Anong ginagawa mo dyan?
Siyempre, naghugas tayo ng plato. Kung alam ko lang pala na mag-asawa ako, ganito yung trabaho ko, hindi na lang pala talaga ako nag-asawa. What? Wala na tayong magawa eh. Huli na eh, nasa huli ng pagsisisi. Kailangan tanggapin na lang talaga natin katotohanan na ganito talaga yung trabaho natin. Tagahugas tayo ng plato. Wala eh. Kasi tahimik yung mga babae. Tapos, pinakialaman. Ngayon, magsisi-sisi. Huwag na. Tanggapin na talaga natin yung katotohanan na ganito na talaga tayo. Buhay tagahugas talaga tayo ng plato nito.
Sabon.
Ay. Kaya sa mga hindi pa nag-aasawa dyan, shout out sa inyo, masasabi ko talaga, huwag kayong pumasok sa buhay may asawa <laughs> pag hindi pa kayo ready. <laughs> Baka magsisi kayo, huli na. <laughs> Tingnan mo ako, kung alam ko lang palang buhay, ganito maghugas, tagahugas pala ako ng plato ah.